Dalo, tanggalin mo, may bilog yan dito.
At
Ito, ito, may bilog dito.
Yeah. Oh.
Oh.
Ayan oh.
Bilog.
Yan, grabe langis. Magandang araw sa inyong lahat mga idol at welcome muli sa aking channel. Siya nga pala, pasensya na kayo at medyo mamula-mula at malabo yung kuha ng video natin ngayon. Gawa nga nang nandito tayo sa basement nitong building kung saan tayo pumapasok mga idol. At ang ginamit natin na ilaw para maliwanagan itong sarili natin, yung mukha natin, ay itong uh, ilaw sa loob nitong sasakyan. Kaya yan, medyo mamula-mula yung kuha ng video natin. Alright, so for today's video nga pala mga idol, ay pupunta tayo doon sa suki natin na auto shop para dalhin itong Honda City na isa sa mga service car ng company na ating pinaglilingkuran. Gawa nga nang may nakita tayo na problema sa sasakyan na to mga idol. Yan, kung mapapansin niyo dito sa video ko na to, yan, ah, nagbabasa yung kanyang makina mga idol, no? Ayan, mapapansin niyo na nagbabasa yung kanyang makina. So palatandaan yan ay uh, may leak yung langis ng kanyang makina, kaya siya nagbabasa. Okay, so isa pa sa ating nakita na problema, uh, nagchi-check engine siya mga idol dito sa harapan sa kanyang dashboard. Uh, lumalabas nagchi-check engine siya. So yan, baliktarin lang natin tong uh, kamera ng cellphone natin para maipakita ko sa inyo. Sandali lang ha. So yan mga idol, yan yung tinuturo natin, yung umiilaw na yan. So yan yung uh, sign no, nagchi-check engine siya mga idol yan. So ma makikita nyo na nagchi-check engine siya. So hindi natin alam kung bakit siya nagchi-check engine, gawa nga gawa nga ba ng uh, nagli-leak yung langis ng kanyang makina or sa ibang kadahilanan. So yung mga tanong na yan ay masagot yan mamaya mga idol kapag uh, na-check na ng mga eksperto doon sa uh, auto shop na ating uh, pagdadalhan ngayon mga idol. Okay, so tara, samahan niyo ako mga idol para uh, dalhin na natin tong sasakyan na to doon sa suki natin na auto shop. So ayan, ito, uh, medyo malapit na tayo mga idol doon sa auto shop na ating pupuntahan ngayon. At uh, siya nga pala, Mga idol, ha, ah, itong uh, shop nga natin, itong suki natin na shop, ay uh, hindi siya ganun na uh, kalaki, hindi siya kalakihan. Tama lang, no? Tama lang. Hindi, para sa akin kasi mga idol, hindi issue sa akin yung laki at ganda ng shop. Ang importante sa atin yung husay at galing ng kanilang mekaniko, yung kanilang tauhan. Yun ang pinaka-importante kapag nagpagawa tayo ng uh, sasakyan mga idol, di ba? So ito mga idol, nandito na tayo. Sana walang maraming ginagawa, no? Ito sa kaliwa natin. So yan, walang gaanong ginagawa. So yan mga idol, nandito na tayo mismo sa auto shop na aking sinasabi sa inyo. At yan, uh, ito yung kaibigan ko na sinasabi ko sa inyo. Magaling to. Ganito, ganito lang to. Paliit-liit lang to, pero napakagaling, napakahusay itong tao na to, itong mekaniko na to mga idol. Hindi ko pagpalit yan sa ibang mekaniko. Uh, according dito sa ating uh, mahusay na mekaniko, spool valve daw. Spool, spool valve?
Spool valve.
Spool valve yung problema. So babaklasin na nila at gagawin na nila. Eh dito ako bilib sa tao na to, no? Tumbok niya agad kung anong uh, gagawin. Spool valve.
Dahil Mirad!
Okay, so yan mga idol. Abangan nyo, update pa ako mamaya.
Ay, langis, okay. Dito sa siya, dito sa ano siya.
Ah.
Meron dito sa gilid yan eh.
So yan mga idol, uh, natanggal na nila yung
May bilog yan sa ano. Ito, ito. Tanggalin mo, may bilog yan dito.
Ah, anib.
dami.
Ito, ito, may bilog dito.
Yeah. Oh.
Ah.
Yan oh.
Bilog.
Yan, grabe langis. So posible na yun dahilan kaya nag-check engine, no?
Eh, pupunasan ko yun.
So yun yung papalitan.
Hmm, yung o-ring lang sa loob.
O-ring ng spool valve.
Oo, o-ring yan. Oo. Init. Hmm.
Yan, yan, yan mga idol yan. Spool valve, O-ring. Yan yung cause ng tagas.
Hmm.
Alright.
Ay. Eh, ano ako. Ito o-ring eh.
Yan na yun.
Ayun o-ring. Ay, lapat na eh.
Okay, so
Ah, ano natin? Ituturo natin. Oh.
yan. Yan yung papalitan.
Ayun yung o-ring. Oo, oh, o-ring.
Yung O-ring yan. So ito na yung kabuuan ng spool valve.
Hmm.
Okay, so yan. Ayan.
Ha?
Ano yun, may nakakabit siya sa cylinder head.
Sa cylinder head. Oo, nakakabit sa cylinder head yan.
Oh, so cylinder head. No, kaya tumatagas yung langis niya.
Hmm.
Lakas, no?
Ano yung o-ring na? Wala na.
No?
Ah, ma, ano na.
Lakas nung tagas niya, no?
Matigas na yung o-ring na. Oo, wala. Kaya gumagano yun eh.
Yun, no?
Tumutuloy dun eh.
Eh, ilawan mo na, no? Yun, makikita yung langis, oh. Ito.
Ganyan.
Ah, okay. Yun, no? So, yun yung langis.
Na.
So, ito na yung mga idol. Ito na yung tinatawag na spool valve. So, ito. Yan, spool valve yan sa mga idol na nakakabit dito.
Sa cylinder head.
Yan, dyan siya nakakabit. Yan, yan. Yung tinuturo natin, yan yung dyan siya nakakabit. At yan ang, uh, kaya siya tumatagas yung langis mga idol dahil ito gali, dahil dito sa o-ring niya, ito, o-ring, o-ring na, yan. Ah, gano'n natin sa ano, o-ring ng spool valve.
Uh, base sa sinabi ng mekaniko natin, ay matigas na siya dahil luma na. Matigas na siya, kaya naglilik na yung langis niya.
Yan, lilik.
Ito yung dahilan na tumagas yung langis, no, ng makina. Itong o-ring ng spool valve. Alright, so ngayon, nagka-idea na kayo mga idol, nakaganyan yan siya, yan. Ganyan siya, yan. So ngayon, may idea na kayo.
May idea na.
May idea na kayo kung halimbawa, uh, ganito din yung kotse nyo. Hindi ko alam kung lahat ng kotse mayroon bang ganito, boss?
Meron yan.
Kasi ito, Honda City itong sasakyan natin dinala. Uh, pag may tagas yung langis, isa to sa posibilidad na dahilan, itong spool valve, uh, o-ring, no? Yan, uh, sana nakapagbigay ako sa inyo ng kaalaman, dagdag kaalaman mga idol. Ulitin natin, uh, kung Honda yung sasakyan nyo, lalo na kung Honda City, at may tagas yung kanyang langis ng kanyang makina, langis ng kanyang makina, isa to sa dahilan, no? Hindi ko naman sinasabi na ah, ito lahat ang dahilan pag may tagas. Isa ito sa may uh, dahilan na magkatagas yung langis nyo, itong uh, spool valve o-ring, no? Dahil pagkaluma na ito, matigas na, kailangan ng palitan. So nakaganyan yan, yan. Yan, yung spool valve, dito siya nakakabit mga idol, yan. Diyan siya nakakabit sa cylinder head ng makina natin. Yan. Ayan. So sana nadagdagan ko yung uh, kaalaman nyo mga idol sa mga naka-Honda yan, no? Uh, ulitin natin yan. Yung mga Honda City itong uh, sasakyan natin na dinala dito. Yan. Ito yung luma. At ito naman yung bago. Ito yung pamalit.
Gawan mo na resibo, madam.
Ha?
Gawan mo na resibo. So, binalik na rin na nila mga idol. Binalik na po nila yung uh, spool valve.
Bago na.
Bago na yung o-ring, no?
O-ring.
So, ayan. Nakabit na. Nakabit na yung spool valve na may bagong o-ring. Okay. So, yun. Okay na, nakabit na. Tapos na nilang may kabit yung spool valve.
Ah, may pyesa na.
Mm.
Nag-asawa ng mga bata, di... Ay, ano, mga leksyon. Wala kang lagnat.
Gawa mo naman kayo to.
Oo, oh, nguso lang naman eh.
Yeah, banda na ho.
Okay na.
Okay na.
So yan mga idol, uh, natapos na. Natapos na yung uh, kinabit nila, yung bago na spool valve, no? Bagong o-ring. So paandarin na natin.
Wala na chicken gin. Wala na oh.
Ay! May chicken dyan dyan ba, Brian?
Wala na.
Wala na, wala na.
Wala na.
Wala na. So yan mga idol, uh, pakita ko sa inyo na nawala na yung check engine niya kanina, yung lumalabas na uh, sign ng uh, engine niya. So baliktarin natin yung camera. So yan, uh, makikita nyo, wala na, wala na yung check engine niya, no? So yun talaga yung dahilan kaya uh, umiilaw yung check engine niya dahil may tagas nga yung langis niya sa makina. No mga idol? Alright, so ayan. Okay na, tara, labas na tayo. Yeah. Teka lang, bye.
Wala. Okay na niyo. Wala. Wala na.
So ayan, na uh, umaandar na yan, yan. Okay na. Tapos na, mabilis lang. So yan, okay na mga idol. Uh, natapos na gawin, ayan. At uh, mabilis lang, no? Mga dalawang oras lang kasi hinihintay lang yung pyesa na dumating. At uh, Ayan, mabilis. Napakabilis lang uh, gawin. So yan ang kinaganda dito pag uh, kabisado mo yung gagawa, yung mekaniko magaling, mabilis lang yung trabaho. Matutumbok agad kung ano yung uh, sakit o anong problema ng ating uh, sasakyan. Alright, so ayan, uh, flex ko lang sa inyo. Ito yung kaibigan kong magaling. Uh, si Bye Boy. Uh, ayan, mekaniko, magaling. Paliit-liit lang to pero magaling. Alright, so ayan, uh, maraming maraming salamat po sa inyo mga idol, sa inyong uh, panonood sa aking video na to. At sana huwag niyong kalimutan na i-like, paki-share, at paki-pindot na rin ang ating notification bell para maging updated kayo lagi sa ating uh, mga bagong upload. Mga upload. Alright, so uh, ayan. Maraming maraming salamat sa inyo. Bye-bye. Ah, baliktad pala. <laughs> Ayan. Ayan yung mga tropa. <laughs> Okay.